Gusto mo ba ng tsaa na masarap na at pwedeng libre pa na kaya rin makagamot ng mga sakit? Ito ay maaaring libre kung may tanim ka nito sa iyong bakuran. Bakit hindi mo subukan ang pag-inom ng guyabano leaf tea? Siguradong mamamangha ka sa mga kayang gawin at benepisyo kapag nalaman mo ang kayang gawin nito sa ating katawan. Sa episode na ito ay aalamin natin ang mga benepisyong dulot ng guyabano leaf tea. Ngunit bago ang lahat ay pakipindot mo muna ang subscribe button at pakipindot mo na rin ang bell icon para palagi kang updated sa mga bago kong upload na video. Mahilig ka ba sa guyabano? Medyo kakaiba ang itsura nito dahil sa may mga tusok-tusok ang balat nito at ito ay kilala rin sa ibang bansa sa katawagang Brazilian Pawpaw, Graviola at Soursop na nagmula pa sa South at Central America. Ang guyabano ay siksik sa benepisyo para sa kalusugan sapagkat ito ay mayaman sa dietary fiber, vitamin C, B1, B2 at carbohydrates na sobrang nagbibigay ng esensyal na benepisyo para sa ating katawan. Bukod sa mga taglay na bitamina ng guyabano fruit ay sikat din ang mga dahon ng guyabano na gawing tsaa o tea. Ngunit bago ka umakyat sa puno ng guyabano para kumuha ng dahon at magpakulo ng tubig at gumawa ng guyabano leaf tea, ay narito ang mga taglay na benepisyong medikal na kayang gawin sa ating kalusugan ng pag-inom ng guyabano leaf tea na dapat nating malaman. Number 10, nakababawas ng pamamaga ng gout o arthritis. Namamaga ba at sumasakit ang iyong tuhod at kasukasuhan? Ang sanhi nito ay ang kawalang kakayahan ng ating kidney na linisin ang mga purine substance na siyang nauuwi sa pagkakaroon ng gout o arthritis. Ngunit kayang gamutin iyan ng guyabano leaf tea dahil ang pag-inom ng pinakuloang dahon ng guyabano ay nagbibigay ginhawa at nakakabawas ng sakit sa ating iniindang rayuma. Sa katunayan ay kabilang ito sa folk remedies na kahit noon pa ay ginagamit na itong panggamot. Ang tsaa na gawa sa dahon ng guyabano ay nagtataglay ng anti-inflammatory agent na nakakatulong sa pagpawi ng pamamaga sa apektadong parte ng katawan tulad ng rayuma. Maaaring uminom ng tsaa nito upang mapabilis ang pagkawala ng pamamaga upang maibsan ang iniindang sakit ng rayuma. Number 9, pantanggal ng pananakit sa ating likod. Karamihan sa atin ay work from home na ang setup, kaya hindi malayong makaranas tayo ng back pain o yung tinatawag natin na pagsakit ng ating likod dahil ang pag-upo sa isang lugar ng matagal na oras ay maaaring magdulot ng pagbaba ng kalusugan. Kabilang na dyan ang pananakit ng likod. Para maibsan ang sakit, subukan ang natural na remedyo tulad ng guyabano leaf tea. Pakuluan ang mga dahon nito at inumin ito upang mabawasan ang ating sakit na nararamdaman ng pananakit ng ating likod.
Number 8, nakapagpapaganda ng balat. Ang pag-inom ng guyabano leaf tea ay nakakatulong rin upang ma-achieve ang iyong pinapangarap na glass skin. Dahil ang tsaa na gawa sa dahon ng guyabano ay nagtataglay ng astringent na nakakatulong sa pagpapahigpit ng balat sa mukha na mainam upang maalis ang mga naglalakihang pores sa mukha. Nakakatanggal din ito ng mga fine lines o yung tinatawag natin na kulubot sa mukha, maging ang tagyawat o pore inflammation dahil ang guyabano leaf tea ay nagtataglay ng antimicrobial agent na pumipigil sa pagkakaroon ng impeksyon at pathogens sa ating mukha upang makaiwas sa pagkakaroon ng mga acne at iba pang skin diseases. Number 7. Pumupuksa ng cancer cells. Ayon sa ilang pag-aaral na isinagawa ay napag-alaman na ang guyabano fruit ay may potensyal na pumuksa ng cancer cells sa katawan. Batay sa isinagawang pagsusuri sa isang test tube ay nagpakita ito ng kakayahang makapagpaliit ng laki ng isang tumor. Lumitaw rin sa pag-aaral na isinagawa na ang guyabano fruit ay ini-improve ang aktibidad sa immune system at pinapatay nito ang mga cancer cells sa katawan. Kaya napakainam na kumain ng guyabano fruit at uminom ng guyabano leaf tea upang makaiwas sa delikadong sakit. Number 6. Nakapagpapaalis ng anxiety, stress at depression. Kung ikaw ay dumaranas ng emotional na problema o depression at palaging stress sa trabaho, ay makakatulong sa iyo ang pag-inom ng guyabano leaf tea dahil ang pinakuloang dahon ng guyabano ay nagtataglay ng soothing at anti-inflammatory na nakakatulong na maibsan ang nararanasang stress o depression ng isang tao. Nakakatulong din ito para gumaan ang iyong pakiramdam at magkaroon ng magandang mood tuwing gigising sa umaga. Number 5. Nakakatulong na pababain ang lagnat. Kung ikaw ay nilalagnat at pabalik-balik ang lagnat, ay makakatulong ang pag-inom ng tsaa mula sa dahon ng guyabano upang pababain ang lagnat at pigilan ang pagbalik nito, maging ang sinat ay kaya nitong pahupain. Ito ay dahil sa mga tinataglay nitong healing properties na sobrang nakabubuti sa recovery process ng may sakit. Number 4. Nakakatulong na pigilan ang ulcer. Ang mga ulcer ay masakit na pamamaga na lumalabas sa lining ng ating tiyan o esophagus o maliit na bituka. Ayon sa isinagawang pag-aaral noong taong 2014 na ang guyabano leaf tea ay nagpapakita ng abilidad bilang anti-ulcer sa pamamagitan ng pagprotekta sa mucus lining ng ating bituka at sa loob ng tiyan para pigilan ang free radicals damage sa ating digestive tract at pinipigilan ang pagkakaroon ng pananakit ng sikmura na nauuwi sa ulcer.
Number 3, nakapagpapaganda ng emosyon. Bukod sa nakapagpapaalis ang guyabano leaf tea ng stress at anxiety, ay ini-improve rin nito ang pagkakaroon ng magandang mood upang maiwasan ang palaging magagalitin at malungkutin sa pamamagitan ng pag-inom ng guyabano leaf tea. Number 2, pinapanatili ang magandang level ng blood sugar. Ang prutas at dahon ng guyabano ay parehong may malaking benepisyo para ma-maintain ang blood sugar level at gamutin o maiwasan ang diabetes. Madalas na kinakain ang prutas nito upang mapababa ang level ng blood sugar. Samantala ang guyabano leaf tea ay tradisyonal nang ginagamit na gamot sa ibang lugar para sa mga diabetic upang mapababa ang antas ng glucose sa dugo. Ayon sa pag-aaral na isinagawa sa daga noong taong 2008 tungkol sa guyabano fruit, ang graviola o prutas na guyabano ay nagpakita ng abilidad para magpababa ng antas ng glucose ng isang daga na may diabetes. At ayon sa pag-aaral ay walang nakitang pagtaas ng heart rate dahil sa taglay nitong calcium ions. Number 1, mayaman sa antioxidants. Siksik sa antioxidants ang guyabano leaf. Napakainam na uminom ng guyabano leaf tea para sa source ng antioxidants na malaking tulong para sa ating katawan. Ang compound na ito ay napakabisa upang makatulong sa pag-neutralize ng mga free radicals upang makaiwas tayo sa mga seryosong sakit. Ang ilan sa mga pag-aaral ay nagpapakita na ang antioxidant ay mabisang pangontra sa pagkakaroon ng diabetes, cancer at mga problema sa puso. Kaya ang pag-inom ng guyabano leaf tea ay isang malaking ginhawa at bawas intindihin kung tayo ay nag-aalala sa ating kalusugan. Bagamat punong-puno ng medical na benepisyo o health benefits ang guyabano leaf tea, ngunit mayroon rin itong mga side effects na maaaring makasama sa ating kalusugan kung araw-araw at palagian ang pag-inom ng tsaa nito. Kung tayo ay maselan o may mga ilang issue at allergy sa katawan, ay mas mainam na kumonsulta muna sa iyong doktor at huwag ituloy-tuloy ang pag-inom nito dahil maaari itong magdulot ng seryosong pinsala sa ating kalusugan. Ang side effects nito ay maaari magdulot ng neuropathy na nakakaranas ng panginginig at pagtigas ng mga kalamnan o yung tinatawag natin na movement problems. Kabilang na dito ang nerve damage. Bukod pa sa mga ito, ang madalas na pag-inom ng tsaa ng guyabano leaf ay maaari magdulot ng hindi magandang epekto sa ating atay at kidney. Kaya hindi ito inirerekomenda sa mga taong may problema sa kidney at atay. Paano nga ba gumawa ng guyabano leaf tea? Madali lamang gumawa nito. Kumuha lamang ng mga dahon ng guyabano at huwag huhugasan sapagkat makakaapekto ito sa pagpapatuyo ng dahon.
Maaari itong hugasan kung gagawin mo na itong tsaa. Ilatag ang mga dahon at ilagay lamang sa room temperature ng 4 hanggang 5 araw hanggang makuha ang gustong pagkatuyo ng dahon. Huwag itong ibibilad sa sikat ng araw o ilalagay sa bubong dahil makakaapekto ang ultraviolet rays ng araw sa bisang taglay ng dahon ng guyabano at maaari mag-iba ang lasa nito. Isang paalala lamang, kung nakakaramdam na ng sintomas ng side effects na nabanggit, ay mabuting ihinto ang pagkonsumo ng tsaa ng guyabano leaf at kumonsulta sa doktor upang mapanatiling maayos at maganda ang ating kalusugan.